Nangako si Jesus na kailanman ay di niya tayo iiwan at tatalikuran. Ito ay maliwanag na nasulat sa Mateo, Kapitulo 28, talatang 20. Sabi doon ay, "Ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon." Ang mga born-again Christians o mga nananampalataya kay Jesus, malinaw na sinasabi ng Biblia na tayo ay pinananahanan ng banal na Espiritu ng Diyos. Yan ay sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang unang sulat sa mga mananampalataya sa Korinto. Ang sabi niya ay, "Hindi ba niyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa sa inyo at pinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan." At siya, ang ating Panginoon, ang mananatiling kasama natin at gabay sa ating buhay pananampalataya. Maliwanag din ang pangako ng Panginoon na ating maaasahan ang kanyang tulong sa panahon ng ating pakikibaka at pagharap sa maraming sakit na kalooban dulot ng mga iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Sa Awit chapter 34 verse 18 ay wika ang ganito: "Tinutulungan niya ang mga nagdurusa at di binibigo ang mga walang pag-asa." Maraming mga talata sa banal na kasulatan kung saan hindi maikakaila na ang Panginoon ay nasa gitna ng kanyang mga tao. Nagkakaloob ng lahat nilang pangangailangan. Kailanman tayo ay hindi mag-iisa sa lakbayin ng buhay. Hindi dapat tayo pagharian ng takot sa pagharap ng kinabukasan. Pagkat nakasisiguro tayo na patuloy ang gabay at probisyon ng Diyos sa atin. Ang mga panimulang talata na ating binasa kanina ay nangyari ng gabing matapos magbangon si Jesus mula sa libingan. At ang mga pangwakas na bahagi naman ng ating binasa ng mga talata ay nangyari 8 araw matapos ng gabing unang magpakita si Jesus sa kanyang mga alagad.
Sa mga panahong iyon, ang mga alagad ay nahaharap sa mahirap na sitwasyon. Kamamatay lamang ng Panginoong Hesus sa krus. Bagamat kanyang pinangako na siya ay muling mabubuhay mula sa mga patay, ang mga alagad ay nahaharap sa pagdududa at pag-aalinlangan sa sinabing iyon ni Jesus. Sa mga sandaling iyon, ang kanilang pag-asa at pangarap ay nalibing kasama ni Jesus sa puntod. At dama din nila ang kawalan ng kasiguruhan sa mga magaganap sa mga darating na araw. Silang lahat ay nakikibaka sa kanilang kasalukuyang kalagayan at nakikibaka sa kanilang pananampalataya. Ang mga nagaganap sa mga sandaling iyon sa mga alagad ay alam kong lahat tayo ay makaka-relate o makapag-uugnay. Bagaman wala tayo ng araw na magbangon si Jesus mula sa libingan, tayo man ay nagkaroon o mapahanggang ngayon ay patuloy ang pakikibaka sa mga sitwasyon na ating hinaharap na sumusubok sa ating pananampalataya. Kaya't sa umagang ito, mga kapatid, at sa loloobin ng Diyos, sa susunod na 2 linggo ay ating titingnan ang katotohanan na si Jesus ay nasa sa ating kalagitnaan. Ang pamagat ng ating pag-aaral ngayong umaga ay si Jesus sa gitna ng ating mga pakikibaka. Muli, mayroon tayong makikita na tatlong mahahalagang punto sa ating teksto. Ang una, sa gitna ng kanilang, sabihin natin, sa gitna rin ng ating pakikibaka, makikita ang pangamba ng mga matatakutin. Mga talatang 19 hanggang 23. Nang gabi sa araw na magbangon si Jesus sa libingan, makikita natin ang kanyang mga alagad ay nagkatipon sa silid ng isang bahay. Sarado ang pinto, pagkat sila ay natatakot sa kanilang mga kababayang Hudyo. Balisa, pagkat di nila alam ang mangyayari sa kanila. Nakita nila kung papaanong trinato ng mga religious leaders ng kanilang bayan at ni Pilato si Jesus.
Malaki ang kanilang takot na baka ganun din ang kanilang kahinatnan, pagkat sila ay kilalang mga alagad ni Jesus. Sa gitna ng kanilang takot, si Jesus ay nagpakita sa kanila. Verse 19, kinagabihan ng araw ding iyon, ng unang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto ng bahay na kinaroroonan ng mga alagad dahil sa takot nila sa mga Hudyo, dumating si Jesus. Tumayo siya sa kalagitnaan nila at sinabi, "Sumainyo ang kapayapaan." Habang ang mga alagad ay takot at nagtatanong sama-sama sa isang bahay na trangkado, bigla na lamang naroon si Jesus, nakatayo sa kanilang kalagitnaan. Tandaan natin na ang mga ito ay nag-struggle kung kanilang paniniwalaan ang kanilang nabalitaan na nagbangon si Jesus sa libingan. Hirap silang paniwalaan ang bagay na ito. Mayroong pag-aalinlangan sa kanilang mga puso. Sa gitna ng kanilang takot at pag-aalinlangan, dumating si Jesus sa kanilang kalagitnaan. Nanumbalik ang kanilang pag-asa at paniniwala ng kanilang mamasdan si Jesus sa kanilang kalagitnaan. Atin tandaan, mga kapatid, na ang Panginoon ay hindi malayo sa atin. Palagi nating kasama siya sa bawat sandali at anumang sitwasyon. Katulad ng mababasa natin sa Gawa 17 verse 27, ginawa niya iyon upang hanapin nila ang Diyos. Baka sakaling sa kanilang paghahanap ay matagpuan nila. Ang totoo, hindi naman siya talagang malayo sa bawat isa sa atin. At ganun din ang sinasabi sa Awit 145. Siya ay nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao, sa sinumang taong pagtawag sa kanya ay tapat at totoo. Lumapit tayo sa Panginoon sa panahon ng ating pangangailangan pagkat siya ay nariyan lang sa ating kalagitnaan.
Kanyang pagtatagumpayin tayo sa ating mga kinatatakutan at aalisin niya ang ating mga pag-aalinlangan. Hindi lang yon, atin din makikita na inaliw ni Jesus ang kanyang mga alagad. Sa verse 19, ikalawang bahagi ng talata, wika dito, tumayo siya sa kalagitnaan nila at sinabi, "Sumainyo ang kapayapaan." Isipin ninyo ang kanilang nadama sa mga pagkakataong iyon. Dumating sa kanila ang kapayapaan ng Diyos sa panahon na kailangan-kailangan nila. Takot at pangamba, walang kasiguruhan sa maaaring mangyari sa kanila. Sa ganitong kalagayan, sila ay inaliw ni Jesus ng kanyang masaganang kapayapaan. Kayo din ba, mga kapatid, ay nagagalak sa pagdating ni Jesus sa inyong buhay at ang kapayapaan na kanyang dala? Kinagagalak niyo ba yon? O maraming naroon pa rin, maaaring naroon pa rin ang mga problema sa buhay natin. Ngunit sa kabila nito, sa kabila ng mga yan, si Jesus ay nagbibigay ng kanyang kapayapaan. We don't need to fear. Just continue trusting Jesus because He cares for us. Patuloy natin ituon ang ating paningin kay Jesus upang hindi tayo matakot at manghina sa mga bagyong ating pinagdaraanan. Sa pagkakataon din ito, atin din makikita na hinamon sila ni Jesus. Sila ay hinamon ni Jesus. Talatang 20. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita nila ang Panginoon. Muling sinabi ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung papaanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo."
Kung mayroon mang pag-aalinlangan pa sa kanilang mga puso, ito ay nawala nang ipakita sa kanila ni Jesus ang marka ng pako sa kanyang mga kamay at ang sugat, ang naghilom na sugat sa kanyang tagiliran na nagpapatunay na siya nga ang kanilang Panginoon. Buhay! Buhay! Si Kristo ay buhay nga! Kaya tayo, mga kapatid, ay may awitin na himno na buhay, buhay, si Kristo'y buhay. Kasama ko at kaakbay sa makipot na daan. Buhay, buhay, siya'y nabubuhay. Si Kristo'y buhay sa puso ko. Totoo pala ang kanilang nabalitaan sa ibang mga alagad na buhay si Kristo. At ngayon, panatag na ang kanilang mga kalooban at napatatag na muli ang kanilang pananampalataya. Sila ay handa na upang harapin nila ang panibagong yugto ng kanilang buhay pananampalataya. Mga minamahal, walang ibang gamot sa takot at pangamba, kundi ang pakikipagtagpo natin sa Panginoon, sa kanyang banal na salita at sa pananalangin. Hindi lamang ang kanyang mga naunang alagad, kundi pati rin ang bawat isa sa atin, sa ating panahon, ang kanyang hinahamon na patuloy na sa kanya ay magtiwala at maging kanyang mga sugo sa madilim at masamang mundo na ating kinalalagyan. Hindi dapat mangamba ang mga kanyang alagad pagkat binigyan sila ni Jesus ng kapangyarihan. Ayon sa verse 22, ganito ang mababasa natin. Pagkatapos sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo." Sa sandaling iyon, sila ay nilukuban. They were empowered by the Holy Spirit na nagbigay sa kanila ng katapangan at kalakasan ng loob. Tandaan natin, takot sila. Pero lumakas sa sandaling iyon ang kanilang loob at patuloy na kanilang Ipinamalita ang katotohanan na si Jesus ay muling nagbangon mula sa mga patay. At totoo ang patotoo ni Jesus sa kanyang sarili na siya ang pinangakong Mesyas, tagapagligtas ng Diyos. Alam ni Jesus na siya ay muling babalik sa Diyos Ama. Ngunit hindi niya sila iiwan na nangungulila at walang banal na tulong. Sa Gawa, Aklat ng Mga Gawa, chapter 2, dumating ang araw ng Pentecost at muli ang mga alagad ay nagkatipon-tipon sa isang silid. At sa pagkakataong iyon, dumating ang banal na Espiritu at nanahan na ng tuluyan sa bawat isa sa kanila. Mula noon, ang kapangyarihan ni Jesus ay naranasan ng kanyang mga alagad at ang maraming miracles na kanilang nagawa ng mga unang alagad, ang lahat ng ito ay nakatala sa aklat ng mga gawa. Kaya kung nais niyong makita ang mga katibayan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu sa kanilang buhay, sa mga buhay ng alagad, anyong balikan ang aklat at basahin niyo dire-diretso ang aklat ng mga gawa. Kung ikaw ay nananampalataya na ng buong puso na si Jesus ang iyong Panginoon at tagapagligtas, ang kanyang banal na Espiritu ay nananahan na rin sa iyo. Nasa sa atin, nasa sa bawat isa sa atin ang kapangyarihan ng Diyos. At kung ating lubos na isusuko ang ating mga buhay sa kanyang pangangalaga, iibigin ng Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong lakas, at tanging siya lamang ang paglilingkuran. Ang kapangyarihan ng Diyos ay ating mararanasan at dadaloy sa ating mga buhay. Mapagwawagian natin ang mga kasalanang patuloy na bumibihag sa atin. Ang ikalawang mahalagang punto sa ating teksto ay ito naman.
Ang bunga ng pagdududa, ito ay mababasa natin sa mga talatang 24 hanggang 25. Ang takot at pag-aalinlangan ay maaaring makapinsala sa isang mananampalataya. Pagkat kalaunan, ito ay hahadlang sa kanyang paglago sa pananampalataya at commitment na mabuhay para kay Kristo. Ang kapayapaan, kagalakan, at ang kumpiyansa sa Panginoon ay maaaring manakaw ng pag-aalinlangan at pagdududa. Pansinin natin ang nagawang pinsala ng pagdududa sa buhay ni Tomas. Ang una nating makikita na pinsala ng pagdududa ay ito. Nadaya siya ng kanyang pagdududa. Talatang 25. Sinabi sa kanya ng ibang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako na maniniwala hangga't hindi ko nakikita ang kanyang mga butas, ang mga butas sa mga pako sa kanyang mga kamay, at hangga't hindi ko nailalagay ang aking daliri sa mga iyon at nahahawakan ng kanyang tagiliran." Sinalaysay kay Tomas ng ibang mga alagad na kanilang nakita si Jesus na buhay. Ngunit di niya ito pinaniwalaan. Maliban na lamang kung makita niya mismo si Jesus. Sa kanyang isip marahil ay kanyang tinatanong kung totoo ba ang mga pinagsasabi nitong aking mga kasamahan? Si Jesus nga ba ang pinangakong Mesyas? Dapat pa ba niyang paniwalaan ang mga sinabi ni Jesus noon? Mga katanungan na nakapagdadala sa kanya sa pagdududa. Hinayaan niya makapagtanim ang diablo ng pag-aalinlangan sa kanyang kaisipan, sa kanyang isip. Tulad ng ginawa ng diablo kina Eva at Adan. Ang wika ng diablo sa kanila, "Totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan?" Nagtanim ang diablo ng binhi ng pagdududa sa kanilang mga kaisipan. Mga kapatid, ang binhi ng pagdududa ay magsisimulang magtanong sa otoridad at salita ng Diyos sa ating mga buhay. Tayong lahat ay nakaranas na kwestiyonin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Marahil up to now, some of us here ay patuloy na nag-struggle whether to obey God's will or to continue to live their lives doing what they want.
Ikaw ba ay buong pusong pinaniniwalaan ng Biblia na ito ay ang kapahayagan ng Diyos? O nakapagtanim na ang diablo sa iyong isip na ang Biblia ay sulat lamang ng tao at hindi dapat seryosohin? The best way na gawin kung ang kaaway ay naglalagay ng binhi ng pagdududa sa isip natin ay ating sagutin siya ng mga katotohanan ng salita ng Diyos. Tulad ng ginawa ng Panginoong Hesus nang siya ay tuksuhin ng diablo sa ilang. Ang ikalawang pinsala na dulot ng pagdududa kay Tomas ay mababasa natin sa talatang 25. Ang pagdududa ay pagpupumilit ng ganap na katibayan. Si Tomas ay nagpupumilit na kailangan makita niya ang sugat ni Jesus sa kanyang kamay at tagiliran upang siya ay maniwala. Sa pagkakataong ito, hindi na siya lumalakad sa pananampalataya, kundi he is now living by sight. At siya ay nasa sa dulo na maaaring kanyang talikuran ang kanyang mga unang pinaniniwalaan. Patuloy ang diablo sa paggamit ng kanyang lumang taktika, magtanim sa isip ng tao ng pilosopiyang to see is to believe. Maraming bagay na nasusulat sa Biblia na hindi natin lubusang maipapaliwanag. Halimbawa, si Jonah sa Lumang Tipan. Paano nag-survive sa loob ng bituka ng malaking isda ng 3 araw? Ay sabi ng mga iba, hindi pwede yan. Pagkat yung acid sa bituka ay talagang tutunawin ka. Paano nagbuntis ang isang birhen? Kung tayo ay galing lamang kay Adan at Eva, bakit may iba't ibang lahi at iba't ibang itsura? At napakarami pang mga katanungan na nasa sa isipan ng tao. Kahit pa maraming bagay na nasulat sa Biblia na mahirap maipaliwanag, At maaring hindi natin lubusang maunawaan sa buhay dito sa lupa. Ngunit para sa akin, mga kapatid, sapat na kung ano ang sinabi ng Diyos sa banal na kasulatan. Kaya't ang aking paalala sa inyo ay mag-ingat sa mga bagay na pumapasok sa inyong kaisipan, sa ating kaisipan. Suriin ang mga ito ng ayon sa salita ng Diyos. Kung ito ay di sang-ayon sa sinasabi ng Biblia, hindi dapat ito paniwalaan. Ang ikatlong mahalagang punto sa ating teksto naman ay ang probisyon ni Jesus sa kanyang mga alagad. Mga talatang 27 hanggang 28. Ako ay nagagalak pagkat tayo ay naglilingkod sa mahabaging Diyos. Muling dumating si Jesus sa mga alagad nang naroroon na si Tomas. Ito yung bahagi ng 8 days after ng unang magpakita si Jesus sa ibang mga alagad. Sa pagkakataon to, after 8 days ay muli siyang nagpakita at naroroon na si Tomas. At ang mga katotohanan na kanyang nasaksihan ni Tomas ay nagbago sa kanyang buong buhay. Kung ang bawat isa sa atin ay patuloy lamang titingin kay Jesus at hindi magpatuloy sa pagdududa, masusumpungan natin ang tunay na kagalakan pinangako ni Jesus. Pansinin ang ilang bagay sa mga talata. Una, papalitan ng pananampalataya ang pag-aalinlangan, verse 27. At sinabi niya kay Tomas, "Ilagay mo ang iyong daliri dito sa at tingnan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan pa. Sa halip ay maniwala ka." Kinatagpo ni Jesus si Tomas at inanyayahan niyang hipuin ang kanyang mga kamay at tagiliran. Ang pagdududa, pag-aalinlangan at takot ay maglalayo sa atin sa pakikisama sa Panginoon. Ngunit kung ito ay maalis, tayo ay malayang makalalapit sa ating Panginoon ng buong pananampalataya at ating lubusang mararanasan ang kagalakan ng buhay na na kay Kristo, pagkat siya ang magpupuno ng ating lahat ng kakailanganin.
Ang ikalawang probisyon ni Jesus sa kanyang mga alagad ay nasa talatang 28, ang pribilehiyo ng pagsamba. Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Nang makita ni Tomas si Jesus, tinawag agad niya siya ng Panginoon at kanyang Diyos. Ibinibilang niyang muli na siya ay lingkod ng kanyang Panginoon. Muli kanyang pinagtitibay ang kanyang pananampalataya kay Kristo Jesus, na wala lahat ng pagdududa at pag-aalinlangan niya, at muling nanumbalik ang kanyang confidence sa Diyos at Panginoon na kanyang pinaglilingkuran na nagdala sa kanya sa buong pusong pagsamba kay Jesus. Sinabi ni Jesus na darating ang araw na ang kanyang mga tao ay sasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Ang tunay na pagsamba ay ang pagkakaloob ng ating buong buhay sa pamamahala ng Diyos, ang pagtupad sa araw-araw ng kanyang mga salita sa ating pamumuhay. Kapatid, kamusta ang iyong pananampalataya? Mayroon bang mga pagdududa sa iyong kaisipan na humahadlang para sa ganap mong paglilingkod kay Jesus? Sinabi ni Jesus, "Blessed are they that have not seen and yet believe." Mga kapatid, si Jesus ay nasa sa kalagitnaan natin at patuloy na tumutulong sa ating mga pakikibaka. Pagpalain ng Diyos muli ang kanyang banal na salita na ating napag-aralan.